Kakausap niyo po si Eliza Joyce Soto. Idol, humihingi siya ng tulong na makausap ang kanyang mister na nasa ibang bansa.
Okay.
Tungkol po ito, Idol, sa pambababae nito at gusto niya itong makasuhan at maipa-deport po. Gusto din niya nga maayos ang sustento nito sa kanyang apat na taong gulang na anak.
Sustento in short. Okay, sige. Ma'am Eliza, magan
Magandang hapon po, Sir Idol Raffy.
magandang hapon po. So si Mister Renzi Soto, mister niyo po ito, kasal kayo? Ano pong status niya doon sa Spain?
Sir Idol, ano po siya, residensya na po siya ng Spain at nagtatrabaho po siya sa restaurant.
Green card holder ho siya o citizen siya?
Hindi pa po siya citizen and green card, wala pa po siyang hawak na ganun, sir.
So resident, resident lang ho siya doon.
Yes po, Idol.
Okay, so Filipino citizen pa rin siya kung tutuusin.
Yes po.
Alright, kailan po kayo huling nag-usap, Ma'am Eliza?
Kahapon po, Sir Idol, nakapag-usap po kami. Hinihingi ko po yung side niya para maging maayos kami. Kaya lang po, ang tigas po niya. Gusto po niya dalhin lahat sa korte lahat.
Gaano katagal na po siya hindi nakapagsuporta, ma'am?
Um, Sir Idol, na, nakakapag-suporta naman po siya. Kunyari po, ngayong buwan po, nagbibigay po siya. Susunod na buwan, wala po. Pero hindi po sapat yung binibigay niyang sustento para sa anak ko.
Magkano po yung binibigay niyang sustento sa bata?
Nung last month po, Sir Idol, nakapagbigay po siya ng five thousand.
five thousand pesos?
Opo.
At nasa abroad siya?
Opo, sir.
Eh, wag na siya mag-abroad kung five thousand dito.
Ang salita nga po niya, sir, eh, hindi siya magbibigay ng malaking halaga kasi sa bulsa ko lang daw po mapupunta yung para sa bata.
Eh di mag-construction worker na lang siya dito. Buti pa yung mga construction worker na nasusumbong sa atin, nakapagbigay pa ng walong libo hanggang sampung libo. O doon, sa Spain siya, tapos five thousand.
Kaya nga po, sir, eh. Opo.
Parang nanloloko ata yun. Ano pong trabaho niya doon sa Spain?
Sinasabi po niya, Idol, wala daw po siyang trabaho ngayon. Wala daw palamunin lang daw po siya ngayon doon.
Eh baka nga naman po walang trabaho.
Po, wala po siyang trabaho kasi naoperahan po siya.
Ah,
Naiintindihan ko naman po yun. Hindi ko naman po siya inuobliga na magbigay hanggat wala po siyang ma, ano, anong trabaho.
trabaho.
Kasi po naiintindihan ko bilang asawa, naging asawa ko din po siya dahil nagkaroon po siya ng sakit, okay lang po sa akin yun. Kaya lang po sir, yung pinoprovoke nila ako na kung ano-ano yung mga sinasabi nila nung kabit niya, yun po yung hindi ko matanggap.
I understand. So, wala siyang trabaho ngayon dahil ka-opera lang niya, uh, tanggap mo sana yon, naintindihan niyo yon.
Opo.
Ang problema lang, ang siste lang, eh, kumbaga kinukutya ka pa. Sa halip na magpakumbaba at magpaliwanag, siya at yung kanyang kabit.
Opo, sir. Opo, Sir Idol, ganun po nangyayari.
Makausap po natin si Sir Renzi Soto. Mister Soto, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Ang sabi po ni Missus, naintindihan niya po kayo kung kayo po'y walang trabaho dahil ka-opera niyo lang.
Opo.
Kaya lang, ang siste, Ang hindi niya matake is ikaw raw at saka yung iyong kabit ay uh, kinukutya siya.
Sir, siya po, simula po April ng twenty twenty, siya po ang puro parinig doon sa Facebook. Ayaw niya pong lumabay. Tsaka po sir, may, kahit po may sakit ako, nanghihiram ako ng pera dito, nangungutang ako para may mapadala sa anak ko. Ngayon ho, kung gusto niyo ng patunay, kukuhanin ko po lahat ng resibo sa pinagpapadalan ko at ipapasa ko ho sa inyo. Kung makarating man po sa korte, wala pong problema.
Ah,
Sinasabi ko po sa kanya, dali niya sa korte at doon ako magsasalita. Eh, pilit niya pong pinapalabas yung ebidensya ko. Eh, ano po, para makapagdepensa sila. twenty nineteen pa lang po, hiwalay na kami. Bakit po ngayon lang siya nagaganyan?
ayun nga po ang sinasabi niya, sir. Naiintindihan niya, ulitin ko po, naunawaan niya kayo kung wala kayong maibigay dahil wala kayong trabaho, ka-opera niyo lang po.
Sir, walang ganun. Sir, walang ganun. Dahil kung naunawaan niya ako, sir, wala, wala sanang ganyan. Sir, ang paninita niya po sa akin, sa blog niya, sa mga post niya, eh, tungkol sa padala, ano po ba kailangan pa? Uh, eh, hiwalay naman na ho kami.
Okay.
Malinaw na ho. Meron, meron ho siya, nag, nag-chat sa akin siya na nagpapaalam na pwede daw ba siya magnobyo. Wala naman po sa akin problema yon. Tsaka po kung may, ma- may mga nachichismis sa kanya, maraming pinapasa sa akin mga picture, hindi ko ho siya tinisita dahil nga ho, wala na akong karapatan at hiwalay na kami. Malinaw na ho na hiwalay kami sa akin. Ano pa ho ba gusto?
Okay, sige, tanungin po natin siya, sir, ha, para magkaroon ng linaw na. Ma'am Eliza.
So sinasabi po niya, yung about po sa tinetext ko sa kanya na nagpapaalam ako sa kanya para magpaligaw, gawa-gawa ko lang po yun, Sir Raffy, para sa kanila po mismo lumabas yung ebidensya na hinahanap ko. Na matagal ko na po na hinahanap noon, nung, nung mga panahon na mainit pa yung sitwasyon, pero wala akong makita sa kanila. Nung ginawa ko po yun, mismo sa kanila po lumabas yung ebidensya na nagpo-post yung kabit niya, na, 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 nakapagpanganak, nakapanganak na siya, nabuntis, may mga video pa po ako.
Sir,
Kaya po naisipan ko po na ganun yung gawin ko. Baka sakaling lumabas na yung totoo.
Okay. Sir, sabi mo hiwalay na kayo, sir. Saan kayo naghiwalay? Sa Pilipinas o dyan sa Spain? Nag-file ho ba kayo ng divorce?
wala po ganun sir na nangyari.
Wala po, sir, ganun.
Okay.
Kung sakaling hindi ako na-operahan noong October, sir, at kung sakaling may pera ako, ganun ho ang nangyari. Eh, ang hirap naman po ko, sir, kung mag, mag, magpapile kami ng annulment, hindi ko naman po hawak utak niya.
Okay.
Kung ipaiba-iba po ang utak niya eh.
Okay.
Mamaya gagastos ako, tapos hindi naman itutuloy. Napakabigat naman po sa akin nun.
Oh, okay. Sige, tama. Naintindihan ko po kayo, sir. Ma'am, gusto mo kausapin si sir, Ma'am Eliza? Baka pwede natin pag-ayusin na lang po kayo kung ano man yung problema. Ma'am Eliza, total, uh, mag-asawa naman kayo.
Sir Raffy, Sir Raffy, sa totoo lang po, binigyan ko po ng pagkakataon niya nung umuwi siya dito. Binigyan ko po siya ng pagkakataon para makapag-usap kami ng maayos. Wala po ako narinig sa kanya na, nag, na nagsabi siya ng totoo.
Nagkausap kami niyan, sir.
Dinideny po niya lahat.
Nagkausap kami niyan, sir.
Tapos po hanggang sa ginamit ko yung anak namin, pinagkalulo niya yung anak namin.
Pero wala po siyang inamin. Sabi ko po sa kanya, kung magagalit ba ako, may mapapala ba ako? Kung magsasalita ba ako ng laban sa inyo, may magbabago ba?
Sir, walang
Di ba
Tawagin si Attorney
ganyan, walang ganyan na
wala naman.
Garrett.
usapan. Wala pong ganyan usapan
Okay.
Sabi ko po sa kanya, ginamit ko po yung anak natin.
nangyari. Dahil sir, nung nandun, nasa Pilipinas ako, namatay ho yung nagpalaki sa akin, sir.
Sabi ko po, mamatay man yung anak natin.
Lolo ko.
Sabi ko, wala kayong relasyon. Baka po sa ganung paraan hindi siya magsinungaling. Ang sabi po niya, Sir Idol, um, wala silang relasyon pero kinabukasan po pala flight na nila pabalik ng Madrid nung kabit niya. Tapos buntis na po yung kabit niya nun.
Okay. Sir, baka gusto niyo po sir na mag-usap na lang muna kayo ni Ma'am Eliza. Ma'am Eliza, gusto ba mag-usap na lang kayo?
Wala.
Po na makipag-usap noon pa pero wala po, wala po siyang ginawa kundi lahat ng pambabaliktad sa akin na ako daw, ako daw po yung lalaki.
Okay.
Hanggang sa pamilya nila, yun po yung ginagawa nila.
Sir.
Sir, Sir, Sir Renzi, opo.
Sir, nakausap ko po kayo ngayon, ni, ni, ni isang beses po, wala po ako sinabi sa inyo nagreklamo ko na nanlalaki siya, sir. Sir, siya po ang depensa ng depensa sa sarili niya na nanlalaki siya kahit minsan hindi kita sinita na nanlalaki ka.
Okay.
May nababalita sa'yo, na may naliling sa'yo, pero hindi kita sinisita.
Sir Raffy, paano po niya sasabihin na hindi nila sinasabi na nung lalaki ako, eh halos lahat ng kamag-anak nila yun po yung sinasabi sa akin. Nasabi nga po, kung hindi ka nagsalita, hindi namin malalaman na ganyan yung, na
Sir! Sir!
Opo.
ganyan yung istorya kasi yan yung kwento sa amin eh, nanlalaki eh.
Kahit sino pong tao, pwede naman sir magsalita na, oh, ganyan, ganito. Nasa kanya lang ho kung paniniwalaan niya. Kung, tsaka kung sino man ho ang kamag-anak ko nagsasabi nun, eh di patunayan niya ho.
Opo.
Ang kadalasan po kasi dyan, sir, ha, kung ano po pumasok sa isip niya, yan ang ilalabas dyan. Sino po makikisama? Hindi na yun, napaka-iskandalosa.
Ma'am Eliza, para maging patas naman tayo, marami raw nalilink sa'yo. Pwede niyo pong sagutin yon?
Eh, Sir Raffy, patunayan po niya lahat ng sinasabi niya nalilink sa akin. Ako po lahat po, may patunay po ako sa lahat ng ginawa niya. Kaya ko pong ilabas lahat ng ebidensya ko eh. Siya po, ilabas po niya kung ano po yung mga sinasabi niya sa akin. Ako po, kaya ko pong harapin kung may ilalabas siya kasi wala naman po talaga.
Anong ebidensya meron kayo, Ma'am Eliza?
Na sinasabi po niya na may lalaki ako, na sinasabi po ng mga kamag-anak niya, sinasabi po ng mga ng bayaw niya sa City Hall na kaya ako humiwalay, na hiniwalayan niya kasi may lalaki ako.
No, no, ma'am, ibig sabihin, ma'am, anong ebidensya meron kayo na itong si Sir Renzi, para maging fair naman din po kay Sir Renzi, na siya ay meron ng kabit?
Ako po, meron po. Opo.
Ah, anong ebidensya po?
Yes po, may anak po siya, Sir Raffy.
Anong ebidensya meron po kayo, ma'am?
May anak po siya.
Ah, may anak siya.
Yes po, Sir Raffy, may anak po siya dyan sa Spain.
Ah, okay. Sandali lamang po, sir, ma'am, ito, pumunta tayo sa legal naman para magkaalamanan kung ano yung maging proseso dito, legal standpoint. Ika nga. Attorney Gary Tungol, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Alright, uh, Mister and Missus Sotto nasa linya ng telepono.
Yes, sir.
Uh, si Mister Sotto ay nasa Spain na, pero hindi pa siya citizen ng uh, Spain. Bagkus siya ay uh, resident alien lamang doon.
Yes, sir.
And uh, si Mister Sotto ay uh, meron ng anak sa Spain at ganun din yung status ng babae, resident alien. At si Mister Sotto ay uh, hindi nagsusuporta ayon kay Miss Eliza.
Yes, sir.
Now, question, uh, saklaw pa rin ba ng batas ng Pilipinas itong si Mister Sotto given the situation?
Okay, sir. Uh, Under our revised penal code, no, sir, may, may tinatawag po tayong territoriality principle or ang mga crimes nito ay ma-apply lang natin kapag ito yung nagawa sa territory ng Philippines. Sadly po, mukhang ang crime na nangyari dito ay abroad. So any crimes po relating to the revised penal code such as concubinage or bigamy kung sila ay nagpakasal ay hindi na po natin mafa-file. However, hindi po ito nag-a-apply sa ating violence against women and children. Ang makikita ko po dito is yung withdrawal ng support is, is enough to file a crime against the husband, sir. Ang magiging problem lang natin dito is paano ba natin siya mapapauwi dito sa Philippines to stand for his crime.
Hindi ba siya pwede mag-file ng kaso sa korte?
Ayun po, sir, pwede siya mag-file ng kaso sa korte and then we can show na nag-file siya ng kaso ng korte sa Bureau of Immigration para siguro makancel natin if ever may working visa ba siya or tourist visa or whatever, that we may cooperate with the embassy there para pauwiin po natin itong husband niya.
Ayun. Okay. So pwede pa rin. And then, yung uh, naisampa niya kaso sa korte, pag nag-prosper yon in absentia, pwede ba yun? I, magkakaso in absentia kahit wala itong si uh, Mister Sotto?
Uh, no, sir. No. In criminal cases, kailangan may jurisdiction ng court over the accused, which means kailangan po personally magpapakita si accused before the court. So, ang kailangan po is mapauwi muna natin tong si Mister Uh, bago po natin siya makasuhan talaga and mag-proceed yung case laban sa kanya.
So paano mangyari yan? Anong ma- pwedeng gawin dito, halimbawa, ni uh, Miss Eliza?
Yes, sir. First, i-ascertain po natin ano ba ang visa niya, ano ba ang status niya doon, is he working there? Kasi kung ganun po, then what we can do is we wait for the expiration ng kanyang work visa. Kapag ka siya naman ay migrant doon, then we can approach yung Spanish government and tell them na may crime siya dito sa Philippines and maybe harangan natin yung pagiging citizen niya in the future.
Ah, okay. Salamat, Attorney Garrett. Ah, Ma'am Eliza, sa pagkakaalam mo, citizen ba itong si Sir o ah, working visa lang?
Di po siya citizen doon. Kinuha po siya ng tatay niya, pero residensya po siya doon ngayon.
Ah, so resident alien siya. Okay, narinig mo naman yung sinabi ni ah, Attorney Garrett.
Opo.
So, pwede ka mag-file ng reklamo sa Spanish government. Siguro idadala natin through the Philippine Embassy. Yun po ay pwede. Kung hindi kayo magkaayos. Eh baka naman pwede kayo magkaayos ngayon.
Opo, sir.
Total, mag-asawa naman kayo dati for all time's sake at meron naman siguro kayo anak. Di ba? Alang-alang sa bata. Ah, Sir Renzi, gusto ko sana magkaayos kayo, sir.
Ba-
Sana po, eh, magkaayos na lang po kayo nito ni Ma'am Eliza.
Mag-aayos po bilang mag-asawa ulit?
Hindi po, doon po sa problema na yung sinasabi niya.
Ah, wala pong problema doon. Wala pong problema po doon. Kung mag-aayos kami sa problema, ang sinasabi ko nga po, dalhin niya sa korte, pinakamaganda kaysa ho nagla-live siya nang nagla-live na kung ano ni sinasabi niya, na kung sino-sino nadadamay. Eh kung kami lang may problema, bakit idadamay buong angkan ko, buong pamilya ko, para saan?
Okay.
Ano ho ba problema?
Ma'am Eliza, ba't mo ginandamay sa problema niyong dalawa yung angkan ni uh, Mister Sotto? Ma'am.
Sir Raffy, sa totoo lang po, damay naman Naman po talaga sila eh. Kasi po, ginawan po nila ako ng kwento at saka po sa kanila na po nakatira yung babae na okay naman kami, tapos babalik na rin nila lahat ng sitwasyon. Para po ba ako sinasay ko nila na parang wala silang ginawa sa akin. Pero ang totoo po, doon na po sa kanila nakatira yung babae at suportadong suportado po nila si Renzi sa ginagawa nilang pambababae.
Okay.
Na alam na alam po nilang may apo silang maaapektuhan dito sa problema.
Tawagan mo si Attorney Garrett, then ulit. Okay, sir, oo nga naman, masakit nga naman yun, sir. Uh, at doon niyo patitirahin sa bahay ng parents mo, itong uh, girlfriend mo. Eh sana sir, sa ibang bahay na lang, wag doon sa parents mo.
Ako po nakatira dito sa, sa bahay ko. Yung parents ko po sa, sa bundok na nakatira sa kampo ho. Wala po yung babae doon sa bahay ng parents ko.
Oh, ma'am, wala raw pala, ma'am. Saan niyo kinuha yung mga ganong klase impormasyon, Miss Soto?
Sir, hindi po totoo yan. May ebidensya po ako. May ebidensya po ako na nagsasabi na nagulat sila, in-invite
Oh, yun naman pala sir eh. May ebidensya naman po. Di dalhin po sa korte, di ho ba?
Dito ba yung parents mo, Sir Renzi?
sila sa loob ng bahay.
Andito din po sa Espanya.
Ah, sa Espanya din.
Oo po.
Okay. Nako, ito yung medyo problema dito, Ma'am Eliza. Ah, nasa Spain din pala silang lahat.
Yes po, sir.
So, pareho pa rin siguro it will apply.
Kaya nga po, sir. Kaya nga po, sir, sabing gano'n eh, mas ginusto na daw po nila yung babae kasi naaalagaan si Renzi. Eh, paano ko po nga alagaan yung asawa ko? Eh, hindi man po kami magkasama ng asawa ko.
Sir, kahit naman yung umuwi ako sa Pilipinas, wala naman. Yung pagluto nga ng itlog, hindi mo ako mapagluto eh.
Attorney Garrett, uh, I think the same thing applies.
Yes, sir.
Ano? Yung parents ni Mister Soto, pinapatira yung kabit doon sa Spain at uh, nasasaktan si uh, Miss Eliza dahil kasal pa naman sila. So para bang naiinsulto siya, bakit doon nakatira sa parents itong si kabit?
Yes, sir.
So pwede rin ba siyang mag-file ng case dito for the parents?
Pwede, sir, no? In fact, naririnig ko naman na sinasabi ni nirereklamo natin ngayon na dalhin mo na lang sa korte yan. I mean, big talk kasi malayo siya sa Pilipinas, sir. So I think mas better is kung masabi niya yan sa harap ng complainant natin, eh mapauwi natin siya dito sa Pilipinas through deportation proceedings sa Spain po mismo.
Apo, et.
Kailangan po natin tandaan na he is a resident and not a citizen of Spain. Habang pending po yun, we might talk with Spanish Embassy na lang through the Philippine Embassy na padalhin mo na dito to answer for kung anong crimes meron, sir.
Apo. Sige po. Salamat, Attorney Garrett.
No problem.
Ah, Sir uh, Renzi, ganito po yan, sir.
Po.
Ano, uh, tama nga naman si Attorney Garrett, it's a big talk for you because you're not here. This I'm gonna do, sir. Partida to, sir. Ako po mismo, I'll pull some strings legal na para mapadeport ka. Sige nga, sir, sabi mo, sabi mo legal, abogado. Sige, subukan natin. Gagawa po ako ng paraan. Kukontak po ako sa ating uh, immigration, kukontak po ako sa D F A, kukontak po ako sa embahada natin.
No, sir, ang, ang, ang sinasabi ko, kung ma-
Titingnan ko, sir, kung hanggang saan ka. Kung hanggang saan ang tapang mo, sir.
Po?
Kasi, sir, medyo matapang apog mo, sir. Eh, mga netizen, sir, galit na galit na eh. Kasi, sir, puro kabanggit ng korte.
Sir eh.
Kasi kung kortehan, sir, kaya kong tumawag po sa, sa D F A ngayon mismo sa Philippine Embassy sa Spain at sa ating immigration, tingnan na natin kung ano mangyari sa'yo. Di po ba, sir?
Sir Raffy, Pwede po ako magsalita?
Opo, sir.
Sige po, ma'am.
Sir Raffy, kasi po, hindi ko naman po talaga to gagawin. Kasi po, okay naman na po, tahimik na. Kaya lang po, prinovoke po ako nung kabit niya. Sabi pong gano'n sa akin ng kabit niya, nasan yung kaso? Akala ko ba may dalawang lawyer, private lawyer ka. Di dapat mas mabilis yung kaso namin. Niyayabangan po nila ako ng ganun.
Sir, remember, hindi ka pa citizen, sir. Kung tutuusin, may habol pa rin sa yung Philippine government. Kasi ang ginagamit mo sa passport, Philippine passport pa rin, sir, eh.
Opo.
Di ba?
Opo, opo, sir.
Pwede pong makansela po yung Philippine passport mo kapag ikaw po ay nakasuhan dito. And therefore, pag wala ka ng Philippine passport, paano ka pa makapagbiyahe? Sa lahat naman nasa abroad, huwag kayo magmatapang. Okay? Pilipino pa rin kayo. Hindi kayo pwede magmayabang. Magmayabang na lang kayo kung kayo po citizen na ng bansa na kung saan naroon kayo. Hanggat hindi pa kayo citizen ng bansa ang inyong uh, tinitirhan, huwag ho kayo magmayabang. Di ba, sir?
Kaya ko po sinasabi sa kanya na dalhin na lang sa korte kasi po nagla-live po siya sa Facebook. Ang sinasabi.
Paano nga naman, sir? Hindi ba, sir, kahit na siguro sino, kahit na siguro ikaw, yun na lang po nakita niya, me- defense mechanism. Dahil nga po nainsulto siya, yung nanay mo, pinapatira si kabit mo sa bahay niya. Kaya itong isa, nang manggagalaiti nga naman, so para naman eh, kahit papaano, meron siyang panlaban, meron siyang mapakita na meron pa siyang self-confidence, eh, sasayaw siya sa Facebook, magla-live siya.
Hmm. Opo.
Di ba, sir? Pakisabi na lang po sa nanay niyo, sir, na wag naman ganon, walang ganunan kasi si nanay naman nanginsulto.
Opo. Sir, kasi, kasi po ako lang po mag-isa dito nakatira tsaka po yung tito ko.
Sir Raffy, napakasinungaling po niya. Sobrang sinungaling.
Ay sir, eh, dati ho magkakasama kami ng magulang ko. Pero ngayon ho magkakahiwalay na kami.
Maski na, sir, marami pa namang ibang lugar dyan sa Spain, bakit pa talaga sa nanay mo tumira itong si Kabit?
Sir, sir, may picture po ako ng bata na inaalagaan po nung nanay niya.
Sir, hindi po tumira, hindi po tumira sa nanay ko yan.
Eliza, may ebidensya ka na nakatira sa nanay ni uh, Sir Renzi, si Kabit?
Opo, sir. Yes, sir. Yes po, yes po. Marami po akong ebidensya sa kanila. Kahit po kamag-anak niya, sinesendan po ako ng ebidensya kasi hindi po sang-ayon sa ginagawa nila.
Oh. Yeah, yan, sir, ha? Violence against women and children, ipapile namin yan sa korte dito. And then ipapadala po namin yan sa embahada natin sa Spain, ipapadala po namin sa D F A, ipapadala po namin yan sa immigration. <clears throat> Tingnan natin kung hanggang saan yung tapang mo, sir. Mawalang galang na sa'yo, sir. Diba?
Sir, sobrang sakit po kasi nung ginawa nila sa akin, pinagtakpan po nila, nila yung kagagawa ng asawa ko. Eh. Suportan-suporta po sila sa babae eh.
Yun nga.
Dalawang taon po nila ako niloko, sir.
Mister Sotto, hindi mo masisisi si Missus Sotto kung siya po'y nagla-live sa Facebook at sumasayaw at nagsasalita dahil nga po, nainsulto siya. Kung pusa nga, sir, pag inapakan mo ang buntot, kakamlutin ka eh. Ito pa kayong tao. Sir naman, you know better.
Hmm.
Pilipino ka pa rin, sir, hindi ka pa rin Spaniards. So sir, dapat yung ugaling Pinoy pa rin dapat ang iyong uh, dalhin. Huwag yung mapagtaas na Espanyol. Yung para mga elitista dito sa Pilipinas na mga Espanyol na mapagtaas at mapagpobre at mayabang. Huwag po. Pilipino ka pa rin, sir. Dugong Pilipino ka pa rin kahit na nasa Spain ka na, sir. Di po ba, sir?
Hindi, hindi, ala, ala naman po ako dapat pagyabang, sir.
Oh, yun nga, sir eh. Misis niyo po yan.
Sir,
Remember, siya po yung ina ng inyong anak.
por eso kaya nga po ayoko, ayoko pong magpa-eret gawa ko na may babalikan na video yung ganito yung anak ko at kung ano, kung kaya ako ang sinasabi ko sa maayos na pa, sa maayos na paraan mag-usap.
Ayaw mo magpa-air, pero ano yung ginawa mo sa akin? Nagla-live ako, sinasabi mo, ano, ano yung pag, ano yung nakaraan ko, ano yung high school life ko.
Kaso sir, ayaw, ayaw naman lumabay sir nakaka-live pakatira sa akin.
Noon pa lang, sana nung una pa lang, inisip mo na yung bago mo ginawa. Na may babalik ko pala yung anak ko eh. Dapat hindi mo binuntis yung kabit mo. Dapat hindi ka ng babae. Wala naman akong ginawang masama sa'yo ah. Para lokohin mo ako, lokohin niyo ako ng buong pamilya mo. Naging mabuti ako sa inyo.
Hello po.
Ano ginawa niyo sa akin? Tumira ako sa apartment niyo.
Sir, umiyak na po si Missus
Ano ginawa niyo sa akin? Tumira ako sa apartment niyo. Pinagmalasakitan ko yung pundar ng magulang mo. Pero ginawa niyo ako ng kwento hanggang sa tenant niyo.
Sir, hindi ko po maintindihan yung, yung mga, yung ano,
Sinasabi niyo
Ah,
chat.
yung tenant
naging madamdamin po yung mga pinagsasabi po ni Missus Galit na galit po siya. Nag, naglalabas po siya ng kanyang hinanakit yung sa mga pang-api po na ginawa niyo po raw at ng pamilya niyo sa kanya. Yun po yung mga pinagsasabi niya.
Sir, hindi po inaapi ng pamilya ko yan, sir. Hindi po inaapi yan.
May pinaghugutan po itong si Ma'am Eliza.
ko kasi ayoko masira siya.
Sir. Sir.
Siya po, siya po, sir, hindi marunong makisama sa pamilya ko. Sir, hindi nga niya madala yung bata sa bahay namin. Mulat sa pool.
Okay.
Pag-aawayan pa namin para idala, padala, maidala lang yung, yung bata sa bahay.
Eh, sir, ito pong advice ko, sir, ha? Siguro magkakayos kayo rito. Kaya ko itong pag-ayusin. Pakiawat na lang po yung pong inyong mga kamag-anak, maging itong si Kabit, na wag na po munang pumunta sa social media, wag magpo-post ng kung ano-ano na ikagagalit po ni Missus Sotto. Pwede, sir?
Mm.
Status ko na lang po muna, walang galawan from now on, uh, walang pakialamanan at uh, kayo na lang daw mag-usap at kung meron mang mga problema, pakiawat po si parents pati si Kabit.
Opo. Wala naman pong pinopost yung, na, yung, yung mga pamilya ko.
Eh sir, ba't manggagalaiti ito kung wala siya nakikita? May nakita siya, kaya siya nanggagalaiti. Di ba, sir?
Sir, yung pamilya ko po, wala pong pinopost. Yung sinasabi ko sa pamilya ko po, wala pong pinopost yung pamilya ko.
Ma'am Eliza, wala raw pinupost yung family niya, Ma'am Eliza.
Sir, wala nga po siyang, wala pong pinopost yung kamag-anak niya, pero ikinakalat po nila sa mga nakakakwentuhan po nila. Meron po akong ebidensya na sinab na kwinento po nila na, na kaya daw po ako na, nahiwalay kasi ng lalaki po ako. Ganun po yung mga kinakalat po nila sa mga kamag-anak nila, sa mga kaibigan po nila.
Ibig sabihin, binabaliktad po kay ma'am.
Yes po, yes po, Sir Raffy. Binabaliktad po nila lahat ng pangyayari.
Paano, sir?
Oh, di ba?
Paano po, paano pong binaligtad?
Pinapalabas niyo raw po na siya yung nanlalalaki, siya yung uh, unfaithful.
Sir, kahit kailan ho, sa, sina, tulad po ng sinabi ko, hindi ko po sa kanya, hindi, kahit po may nabalitaan ako sa kanya, hindi ko siya sinisita. Gawa
Okay.
Sir Raffy, gusto po ba niya sampalin ko siya ng, ng katotohanan na sinasabi po ng mga kamag-anak niya na ganun yung pinapalabas niya?
nga ho, nang, ala naman na akong karapatan.
Tsaka Sir Raffy, meron po silang pinapanakot sa akin eh. Bina-blackmail po nila ako na may video daw po ako sa po. Kaya po sinasabi ko sa kanila, ilabas po nila yung video na yon. Yung po yung pinapanakot sa akin na video nung kabit niya.
Sir,
May ilalabas na po silang video na, na, na naka-upload na daw po sa na scandal ko.
Oh, sir, blackmail po yun, sir.
sir, sir, yung pong sinasabi niya na yan, hindi, ala ho akong alam niya sa parinigan nila.
Nako.
Tsaka ho, hindi ho siya naka-mention doon sa mga, may post po ata na gano'n, pero wala ho yung pangalan niya doon.
Okay. Kasi sir, kung ganun blackmail, another kaso po yan, sir. Mas matindi yun.
Sir, hindi po ako nagbablackmail, sir. Kahit itanong niyo sa kanya kung may sinasabi ko sa kanya gano'n.
Sir, yung kabit po niya nang ba-blackmail sa akin, hindi po siya yung kabit po niya.
Oh, di, nako, daming kaso na. Si Kabit naman, tatlo, damay. Blackmail, sir. Mabigat-bigat na ano yan, na kaso, yung pamba-blackmail. So sir, baka pwedeng pag-usapan nyo na lang po sir ito. Ma'am Eliza, ano bang gusto mong klaseng pag-uusap maganap sa inyong dalawa para kayo po'y magkaayos? Ma'am Eliza,
Sir Raffy, hindi naman na po kasi Sir Raffy maayos kasi marami na pong nangyari. Gusto ko na lang po siguro na makuha ko yung hustisya, hustisya para sa amin ng anak ko sa panloloko nila. Gusto ko po talaga silang makasuhan. Dahil matagal na panahon po nila ako niloko. Na-depress po ako niya kasi lahat po ng mga ginagawa niya sa akin po nila binabato. Kinuha lang po ako ng magulang ko para, para mawala po ako sa depression. Inaliw po ako ng mga kapatid ko.
bigyan ko kay ma'am ng hanggang Friday. Pag Monday, ma'am, di ka nagkasundo, tuturuan ko po kayo ma'am sa pamagitan ni Attorney Gary Tungol kung paano po kayo makapagsampa ng mga kaso. Ano po, yung mga narapat na kaso.
Salamat po, Sir Idol.
Opo, ganun lamang po. Sir Renzi, baka pwede po meron kayo hanggang Friday, mag-usap kayong dalawa at uh, malay nyo sir, baka eh, lumambot itong si ma'am, maayos yung problema nyo. Ano po, Sir Renzi? Okay?
Sir, saan po kami mag-uusap, sir?
Sa telepono po sir, mag-usap muna kayo kasi hindi muna kami makakikialam hanggang Friday.
Opo.
Mag-usap kayong dalawa, baka kaya nyo pong resolvehin to sir, ano, na hindi na kailangan pang magkasuhan, ha?
Oo.
At kapag halimbawa sir na dumating yung time na hindi kayo talagang magkasundo, de matutupad na po yung pangarap nyo na magkasuhan na lang kasi kanina pa nyo pa sinasabi sa umpisa pa lang magkasuhan na lang at mangyari talaga yon.
Oo. Sige.
Okay sir, salamat salamat po Sir Renzi, ha?
Ah, sige.
Magandang hapon po Sir Renzi.
Salamat din po.
Ma'am Eliza, Friday, Monday, ilagay mo sa calendar natin, Sherry.
Yes po, Sir Idol.
Pag Monday po, ma'am, binalikan namin kayo at pareho pa rin po yung sitwasyon at naiyak pa rin kayo, then ibig sabihin, itutuloy na natin yung pagsampa ng kaso. Kukonsulta po tayo kay Attorney Garrett paano tayo makapagsampa ng mga cases against him and his family.
Yes po, Sir Idol.
Okay, ma'am? I- ingat po kayo, ma'am.
Yes po, yes po, Idol.
God bless po.